Pwede naman tayong magpa-change oil sa labas ng kasa. Yun nga lang, ang disadvantage niyan ay yung warranty ng inyong kotse. Maboboid yan pag nalaman nila na nagpa-change oil ka sa labas ng kasa, no? Yun nga yung medyo problema ngayon dito, no? Pag nagpa-change oil ka sa labas, kahit properly change oil yung sasakyan mo, kung hindi kasa ang gagawa, eh wala. Void ang warranty ng inyong makina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. At yun, may nareceive akong question. Pwede daw bang magpa-change oil sa labas ng kasa? Pwedeng pwede. Walang babawal sa'yo dyan. Sabi nga, your cars, o your cars, your rules, di ba? Walang problema dyan. Pero yun nga, ang consequences nito ay pwede nilang i-void yung warranty ng inyong makina. Okay? Pwedeng sabihin na natin pag nagka-problema ka sa makina, hindi na nila tatanggapin yung inyong sasakyan at pwedeng sisihin nila yung ginawa sa iyong sasakyan na pina-change oil mo sa labas. Kasi yun yung medyo problema talaga ngayon, ano, na kahit sabihin na natin sinusunod mo naman yung interval, sinusunod mo naman yung tamang months o kilometer ng pag-change oil, yun nga lang hindi na sa kasa, eh sasabihin nilang void na yung warranty, no? Actually medyo problema nga talaga yan. Like ako ngayon, sabihin na natin tapos na o matatapos na yung free PMS ko sa Toyota na 20,000 kilometers. And after nito, ako na talaga yung gagawa ng aking sasakyan o ako na yung mag-change oil. At isa sa mga risk talaga nito, eh kung ano man yung mangyari sa aking sasakyan, na especially sa engine, eh wala na akong makiklaim sa aking warranty. Kasi nga ako na yung nag-change oil nito o sa labas na ako nagpapa-change oil. I hope sana maayos yan, ano. So again, wala namang problema dito. So kung sakali mang babalakin ninyo na magpa-change oil sa labas, i-consider nyo rin na, o i-check nyo muna na tingin niyo ba eh okay na okay na ba yung inyong sasakyan. Means wala na ba kayong kailangan i-claim sa warranty? Okay? O sa tingin ninyo in the next few years eh wala kayong magiging problema sa sasakyan ninyo. Siguradong sigurado na kayo sa kotse ninyo, maayos na maayos na siya. Kumbaga, kung meron mang factory defect, eh halos na-surpass nyo na yon. Yun lang naman yun eh. Kumbaga, okay, wala, sa tingin ko wala nang magiging factory defect to. Okay na okay na yung makina ko. Wala akong nagiging problema. So yun, it's up to you to decide kung gusto niyo na. Kasi sa totoo lang, ano, malaki talaga yung masisave ninyo. Sabihin na natin, minsan magiging almost kalahati lang yung cost kung sakali mang sa kasa ka o dito ka sa labas magpapa-change oil, lalo na kung DIY yan. Eh, mas mura talaga yan. Pwedeng Sabihin na natin kung sa casa, 5,000 gastos mo. Kung sa mga automotive na mga ordinaryong mga kasa, yung nasa labas, siguro mga 2,500, ganun. Pag ikaw, siguro mga 1,000 lang, machi-change oil mo na yung sasakyan mo. Pero syempre, iba pa rin yung standard ng kasa kasi may sinusunod talaga sila dyan ng mga procedure, no? Like yung mga pag-check up nila. Kaya pag nilabas sa inyo, almost sigurado naman talaga. Kaya isa yan sa mga dapat ninyong paghandaan pag bibili kayo ng kotse, yung PMS, okay? So yung mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea. Okay, napaka-basic ng tanong, pero sinagot pa rin natin kasi hindi naman lahat dito technical person, no, para malaman kung ano yung may sasuggest sa kanila. So yung mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea.